Kadagi. Ano? Pero hindi na masyadong malakas ang hangin. Tsaka ang alon, konting-konti na lang. Oh. Right! Yan, at nagbabalot na si Lenny. Yan. At para may deliver na agad natin. Right mga kadagi. Yan, ah, ito ay kichong naman. Dadalhin na natin. Yung ibang i-deliver, dala ko na. At syempre ito lang itong bablog natin dahil ito ay binili ni Ate May. Maraming salamat Ate May at Kuya Eric. Ah, pampulutan mo. Sawa ka sa pulutan, hindi ka na sa tuyo. Ah, galing kay Kuya Eric at Ate May.
Ito, wala nang tatagayin.
<laughs> Huminga ka idol, ang dami doon.
Okay, maraming maraming salamat, Mechanic. Thank you so much.
Ay, bibigay Ate May. Tsaka na Kuya Eric.
Oh, salamat. Marikoy, Marikoy. Thank you, thank you.
Pampulutan. <laughs> Alright mga kadagi, yan at magandang umaga. Time check, six thirty-five na ng umaga. Yan at isang mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga O F W na patuloy na nakasuporta. Yan, maraming maraming salamat. Siyempre, higit sa lahat kay Kuya Raul at Kuya Cesar, Tita Baby Yuling. Yan, mega love shoutout. At siyempre, kina paring Danny Loverboy at paring Kickboy para sa Palaboy. Mon Vitor, Alvin Velasco, Alvin Laririt, Mario Catempo, Sir Benji Torres. Yan, mega love shoutout. At kay paring Den Rose. Yan. At syempre, isang shoutout na rin kay Kuya Gado. Yan. Yan, at shoutout na rin kay Ate May. Yan. Ate May, salamat sa iyong pag-order sa amin ng Shanghai. Thank you, thank you. Maraming salamat. Alright. At syempre, magagawa ulit tayo ng Shanghai. Yan. Ang vlog natin ito ay puro Shanghai. Sa pa-order ni Lenny. Yan, tita, baka order, oh. O, yun. Oh, ano? Yan, at tayo pupunta na ng palengke. Saglit lang gawin yun. <laughs> Alright. Yan, at sasakyan tayo sa tricycle. Let's go, let's go, let's go. At tanggalin muna natin itong trapal. Hindi na naman naulan. Alright.
Mega love shout out kay Ate May. Thank you po sa iyong pagbili ng aking Shanghai.
Yan.
At saka kay Kuya Gado, mega love shout out po.
At shoutout na rin kay Kuya Eric. Yan, okay, okay. Haba natin yan.
Go, let's go. Tara. Right. Ah, na tayo ng palengke.
Hindi ko na i-stop to.
Ayan na.
Hmm.
Alright, dito na tayo sa palengke. At bibili na tayo ng pang Shanghai. Yes, baby. Uy, naambo na naman mga kadagi.
Ulan na yan, bilis ang buon.
Hmm, mas mahal ang galunggong.
Ang cellphone nababa.
Pantulingan.
Oh, labis pa yan isang guhit ha. Oh, three forty lang yan. Kaya na.
Alright, let's... Ha? Kailan na yan galing yan?
Ewe, uli. Pahiram uli. Wala po si I K.
Parang base na kanina eh. Siyempre, bumili na rin tayo ng pang-ulam para isang uwi na lang sa palengke. Ang dami. Alright.
Pag may sabaw lalo, mas marami. <laughs>
Let's go! Salamat! Ha? Pauwi na tayo.
Wrapper.
Nabili pa ng wrapper at tayo ay pauwi na. At bibili lang si Lenny ng wrapper doon. At mauna na tayo sa tricycle. Alright, siya at nandito na tayo. At gagawa na si Lenny ng kanyang Shanghai. At order lang kayo kung sinong may gusto. Alright. Alright, yan. At update muna tayo sa dagat. <laughs> Nagalit na galit na naman. Ang alon. Ang lalaki. Mabasura na naman mga kadagi. Ano? Pero hindi na masyadong malakas ang hangin. Tsaka ang alon, konting-konti na lang. Oh.
Alright. Oh, wala na masyadong hangin. At maganda na ang kulay ng dagat. Kaso mo ang alon, medyo nalaki pa ng konti. Grabing alon. Uy! Uy! Laging doon nanggagaling ang dilim mga kadagi. Oh. Lakas. Right. Matagal pa ito bago may bagyo na naman kasunod mga kadagi. Kaya matatagalan na naman ang daot natin yan. Oh. Alright, yan. At uwi muna tayo. Tingnan natin kung may balot na si Lenny. Para mailagay na natin sa plastic at may pamigay na natin. At para makaabot sa tanghalian nila. Yan, alright. At salamat kay Kuya Eric at Ate May. Yan. At para may deliver na agad natin. Yes, baby, alright. At naman tayo din eh. Oh, shout out kay Ate May at Kuya Eric. Thank you, thank you. Yan.
Shouty!
Yan. Nabalot na ni Lenny. Tidini ka.
Lagyan mo nga electric fan dito.
Huwag, naninigas.
Hmm?
Naninigas.
Hmm.
Huwag may... Mamaya dito na yan, mamama muna.
Ako na dyan to eh.
Ano yun na?
Ha? Mark, ako na dyan.
Alright mga kadagi. Yan, ah, ito ay kichong naman. Dadalhin na natin yung ibang i-deliver, dala ko na. At syempre ito lang itong bablog natin dahil ito ay binili ni Ate May. Yan, maraming salamat Ate May at Kuya Eric. Grabe, daming pulutan ni Chong. Sarap dayuhin. <laughs> Puro Shanghai. <laughs> Alright. At yung kay Idol, maya-maya ng konti. Yan. At salamat Kuya Eric at Ate May. Thank you, thank you sa inyong mga paulam dito sa Bukana. Na kay Chong at kay Japer Sniper.
At lagi daw pulutan niya tuyo. Oh, ngayon. Nawa ka Shanghai. <laughs> Lagi ka ko parang nagiinom yung pulutan ko, eh, tuyo eh. Masarap pa eh, yung tuyo. Ay ito, may suka ka. Ayos na ayos ito. Yan. Sana, hindi ni si Chong. Alright. Chong! Chong! Saan? Saan, Chong? Dahil pampulutan. <laughs> Alright. Hari pala, naghahayuma pala si Chong. Ah, pampulutan mo. Sawa ka sa pulutan, hindi ka na sa tuyo. <laughs> Ah, galing kay Kuya Eric at Ate May.
Puluta, wala naman tatagayin.
<laughs> Huminga ka, idol, ang dami doon.
Nakpay, maraming maraming salamat, Nak Eric. Thank you so much. Shanghai. At saka nga pala kay Kuya Fernando. Maraming maraming salamat kay Kuya Fernando Bonifacio.
Ayun.
Thank you so much sa uh, pag-shout out sa akin kanina sa live ni Paring Kabungo. Thank you, pare. At kay
Kaya, oh, kuya daw.
Kuya Gadaw! Ikaw pala yun! Kuya Gadaw! Salamat ang maraming maraming. Thank you so much.
Alright.
Yan, paring Dagi, maraming maraming salamat. At may ulam na naman tayo.
Pulutan yan ha.
Ah, pulutan ba? <laughs> Ayan, nagayo mo pa rin tayo lambat. Pakita mo nga yung mga lambat kong ginawa. Hindi ko lang binablog, oh.
Ayan oh. Ayan oh. Hindi pala binablog ni Chong Aray, sayang oh. Napakamalo nito kung magpupundar kayo nito. Tsaka yung,
Pupunta yung kinita ko sa tanim.
yun, dito lang pala napunta yung kinita ni Chong sa Tanigi. Nakapundar siya ng lambat bago.
Bago yan, pare.
Dahil pag ito nilabas talaga ako. Dahil ang balila pamihado dyan, sa dagat na yan, eh, kalat na naman.
Hindi kayo yung next na pare.
Ha?
Wala akong kasama.
Ay hindi nga rin makaano eh. Gawa nga si Jeep nga eh. Gustong gusto na rin lumaot at malaking alon. Ba? Ay alanganin na pala pare diyan. Pag maluma.
Laki ko ng bangka ko. Tanggalan na ng batagan niya.
Bayari pala alanganin na pala mga bangka ni Chong Dini oh. Aw, lalaki oh. Ay grab, wala na. Wala nang tatasan si Chong. Meron siyang matatasan, kailangan lang tanggalin mga batangan, papasok din sa loob.
Dilim na naman mga kadagi, pero ang laot, kalmada na. Ang problema mo nito, yung alon. Talagang hindi pa kayang labasin. Yo, yung mga barko nagsialisa na. Nawala na uli ang mga barko doon. Yan. Ah, pala kay Kuya Eric at Ate May. Yan, thank you. Kapag bili mo kay Lenny ng Shanghai, yan. At kailangan talagang gumawa ng diskarte dahil tag-ulan. Kaya yan, maraming maraming salamat Ate May at Kuya Eric. Hey, yung pag-order sa aking Shanghai. Yung kay Idol, maya-maya na natin dadalhin at binabalot pa. Yan. Alright. Tama pare, tama na.
Ah, salamat pare.
Diba?
Hmm.
Kailan pa nyo na, Ray?
Palima na.
Yung ibubukod pa mga luma. Kakarga mo.
Pare, dalawang bangka ang gagamitin.
Hmm.
Meron po akong siyam doon. Yung, yung bago pa rin naman yung lima. Tapos lima itong forma lang daw.
Sa. Sa haba.
Bumili na rin ako pare ng pantuwakan. Meron na <laughs> dyan.
<laughs> Yung maganda nung tuwa ka nga, saglit lang ang tuwa ka mo.
Apat na panyo. Apat na panyo yung pantuwakan ko. Gusto ko pang
Buwan ng mga ano yun eh. September ano.
Ito nga po, Augusto.
August.
Susunod na buwan.
Pagtaglabo ano.
Hmm.
Tama na pare.
Ah, salamat pare.
Okay, alright. Yan at pauwi na tayo. Ah, uh, titignan natin yung kay Idol kung nabalot na. At isang shoutout na rin kay Kuya Fernando. Nagluluto si Chang ng ulam at si Luis, wala akong trabaho. Yeah, yeah, na po. Ay, si Puri Mantatsuki. Nag-inom na. Aw! <laughs> Na! Alright. Wala na si Chang. Hindi na napashoutout si Anak May. Baka nasa loob ng bahay. Right. At yan, sikat na ang araw. Oo. At sana magtuloy-tuloy ng sikat ng araw. Kaya kaso mo lang, mayroon na namang parang nababalitang bagyo na sa sinasabi sa balitang next week. Grabe, ang laki ng sakop. Hari naway, huwag sanang matuloy yun. Yan. At syempre, pauwi na ulit tayo. At mga kadagi, yan, at dali naman ito natin kay Idol. Limang balot na Shanghai. Alright, yan, at maraming salamat nga ulit kay Kuya Eric at Ate Mai. Thank you. Dala sa pagbigay kina Idol ng Shanghai. At masarap to. Shout out!
Si Idol. Sa baba.
Kwento mo yung dinala, pulutan yan daw.
Dahil pulutan. Bakit nag-inom?
Hindi, mamaya.
Wala.
Puta na naman. Tapos na ako sa inuman.
Ay, libre!
Hindi, may, may ano kami no, bagong negosyo.
<laughs> Ano? Ito na. Ito si Idol nandito na.
Pero lumag ako kanina.
Abo, mekaniko. Idol.
Ano yan?
Nabibigay natin May. Tsaka na Kuya Eric.
Oy, salamat. Marikoy, Marikoy, thank you, thank you.
Pampulutan. <laughs>
Ito, ito. Pulutan na naman.
Sarap yan, puro laman yan.
Shanghai.
Oo.
Ano yan? Isda.
Tulingan.
Ang dami nga tulingan ngayon.
Kaya nga.
Huli ng mga papaya.
Adobo. <laughs> Sariwang sariwa, gulyasin yan.
Si Tubli, karaming huli daw.
Tang ina.
Ano isda?
Sabi ni Dulubasa,
Panlapad nga.
nakakatawid sila eh. Tayo hindi tayo makakatawid dito eh.
Pare, paniki, araw-araw may huli, napapargo ba?
Oo.
Oo.
Tulingan?
Tulingan, dami din.
Tulingan, dahil palengke pare. Huli diyan sa pa Papaya.
Eh, may lumabas eh kanina. May lumabas na San Diego eh.
Yung sariwang ano, lapad. Lalakata.
Dalwanan.
Pangilo.
Kaya lang, San Diego pa naglumabas.
Basta malaki ang alo pag walang makakalikot. Oh, huh? Hindi ngayon, hanap ng makakalikot. <laughs> Pare, mekaniko ka na rin ngayon. Mekaniko ka na rin ng motor.
Yeah.
Ikaw. Hindi nga marunong magmotor. <laughs>
Ano hindi? Hindi daw. Isang araw daw.
Aba!
Oh.
Naman, baka di mabuksan.
Kasubukan ba?
Huwag naman.
Naririnig ko naman ng Red Horse.
Ay, araw-araw na nga din eh.
Eh, mapagpustahan pa eh. Patas-patas pa eh. Ganito.
Syoktong naman.
<laughs>
Ay, araw-araw, Red Horse na, Jane. Di syoktong naman.
Hindi pa. Nandiyan pa nga rin daw sa Sa pa.
Ha?
Pero
Gym pa.
Jane.
Hmm. Pulutan ha.
Ito, prituhin na lang to.
<laughs>
Kaya lagyan mo na sa rep.
muna daw. At gawa ng talagang ano.
Ano ba to? Sa rep? Sa freezer?
Mga bituka.
Malamig ka daw. La, tabi mo lang sa may yan, sa, iba, sa ilalim niya. Yan, sa may ano. Ba, yung platino?
Pinaka nagdadala ng preno. Yung pag nami siya, napigil.
Hmm.
Kaya lumuluwang eh.
Ah, brake shoe.
Yung pinaka-brake shoe, kasama ng brake shoe.
Ikaw sa isang linggo. Bagyo, lakas.
Ano naman?
Oh. May sakop eh.
Parating pare, tatlong root na parating.
Ay, di alanganin bro.
Yung, da yung dalawa, hindi papasok.
Ano pare?
Yung isa.
Palikod na.
Kung pagkakalaki ng sakop po.
Na.
Hindi alanganin, maka, di tayo makalaot.
Wala, hindi makakalahat yan.
Kailangan talaga yan, talagang hindi gagalaw.
Ha?
Hindi makakalahat yan.
Ano, yung napigil eh.
Baka magtatapos, magtatapos ang buwan na ito, mga ilan, ilan makakailan laot lang tayo.
Ito. Ito ibabaw, ito.
Hindi ko kaya nang tumawid bukas eh.
Para mapirat siya ng ano, para hindi gumalaw.
Nalakas nga tuwing gabi, di ba mo naman, napugado sa gabi.
Patong mo sa ulo ng martilyo.
Oh, pero ngayon wala na.
Patong mo yung ano.
Hindi na yata.
Mukha, yan. Yan, yan.
Kasi pare, ano ba pinagagawa?
Kagabi pa naman.
Ano ba pinagagawa natin nga rin?
Yan nga. Yan sa tabi. Bago mo gitna.
Mga mekaniko.
Din eh, medyo gitna no. Sila ang tapat mo din eh. Hindi na eh.
Ganda.
Hindi mo papirat eh.
Alright, yan, uwi muna tayo. Lalaki na naman ang alo sa laot oh. Alright mga kadagi, yan at nadala na natin kay Idol Japer at kay Chong Luis ang in-order ni Timay na Shanghai at Kuya Eric. Yan, at naibigay na nga natin sa ating idol, tig limang balot sila ni Chong Luis at saka ni Idol Japer. Yan, at maraming salamat Kuya Eric at Ate May. Thank you, thank you sa inyong pag-order ng Shanghai. At maraming maraming salamat ulit. Alright. At syempre, isang shoutout na rin kay Kuya Gado. Kuya Gado, maraming salamat. Yan. At syempre kay Kuya Raul din. Yan. Alright. At kay Tita Baby Juling. Yan. Alright. At ito naman ay kay Madam Marivic. Yan. ten pieces. Alright. Negosyante.
Thank you sa lahat ng bumili.
Yun. Thank you daw sa lahat ng bumili. Let's go. At dalhin natin kay Madam Marivic. Alright.
Hey, sana all! Wow!
Si Rigondox, patingin-tingin na, wala nagbigay. <laughs> Shanghai. Woo!
Magkano yung malaking chichirya? Magkano yung malaking chichirya? Hindi. Nasa daw po si Sydney.
Wala. Let's go. Yan. At nandito na tayo kay Madam Marvic. Yan, Sir Randy, maraming salamat. No. Huy. Madam. Yan, at kay Sir Randy, yan, sa pagbili nyo ng Shanghai. Maraming salamat. At syempre kay Kuya Gado na rin. Yan, thank you, thank you. Alright, yan, at pasyal ulit tayo sa dagat. Nasikat na uli ang araw. Tangina, bagong ligo. Oh, kabango ah. Yan. Nawala na uli ang alon at hangin. Oh, oh, ano naman kukuhanin mo dyan? Babalik mo yan. Wala mo marunong maglagay ng spark plug.
Hindi daw.
<laughs>
Mhm. Nalaban sa formula. Hindi marunong.
Ba't mo mahigpitan? Aba, eh kanina pa yan eh.
Hmm. Yeah, may magnana, may, may, may mananakaw ulit. Tangina. Ang dami. Ang dami.
Tangina.
May, pati ho din eh, spark plug, ninanakaw na.
Tangina, dadami huli na natuglig oh. Tulingan oh.
Saan sabi? Aba, aba.
Mga tiga-balay tigi.
Ba't yan yun? Ba't yan eh? Oh.
Oh, yun, nice yan.
Tignan mo. Tignan mo, ba't yan yun?
Eh, ganyan. Ganyan nga pag hindi mapandar. Hmm.
Ah. Ba't yan yun? Parang walang lalaw.
Yan, ay, eh, madumi ah. Ayos na yun eh.
Ah.
Ang daming kalawang ano.
Yan. Ah. Ayos na yun eh. Yan. Babalik mo rito na.
Oo. Kahit ganyan ba yan, pag hindi nakapandar? Parang walang ano eh, gani.
Eh, madumi na yung barbule. Right, yan. Ah, doon naman tayo. Kubo. Ay, babalik mo yung pangkalas-kalas spark plug. Oh, putang. Alright. Alright, mga kadagi. Yan, at maraming salamat sa inyong lahat. At thank you, thank you sa inyong suporta. Yan. At hanggang dito na lang po ang ating vlog. Yan, at maraming salamat ulit kay Ate May at Kuya Eric. Yan, thank you, thank you. Yan, at hanggang dito na lang po ang ating vlog. Bye-bye. I love you all. See you next vlog. Bye-bye.